Hi mga kaibon, magandang hapon sa atin lahat. So ito pala yung battery cage natin, 5 doors. So ito yung mga inahin na pinapaupo lang natin doon sa pangmatindihan natin na tandang sa subok na, sa nanalo na. Kasi kung magbe-breed lang naman tayo, dapat yung quality na kasi ang mahal ng patungan ngayon, so dapat quality na rin yung mga pasisiw natin. So ito, yan. Meron tayo ditong hiraw, yan, high station, napakalaki. At saka ito, golden boy, yung dalawang yan. Meron tayong Kelso at meron tayong white general. So ito yung mga pasisiw namin, halo na to. So meron tayo ditong golden boy, meron dyan Kelso at yung hiraw, anak ng hiraw. Kaya kung makikita nyo, meron sweater, Kelso at saka matalisay. So yan, magdadalawang buwan na yan. Yan yung inahin at saka meron din tayo dyan Brahma. Yan. So nasa scratch pin lang sila para makakahig-kahig. Tsaka ma-exercise ba, wag lang lagi doon sa kulungan para yung kanilang mga muscle ma-develop na habang bata pa. So ito naman medyo malaki na, so 5K sweaters. Yung mga kasabayan nito at saka yung mga kapatid nito, nabenta na namin. Doon pala sa mga interesado, so binibenta po namin yung lahat. Mag-PM lang po kayo sa akin. Yun lang mga kaibon, stay safe and God bless.